Good morning, good morning sa inyong lahat mga boss. Today is Monday and magbibigay na naman po tayo ng panibagong guide all draws ngayong araw ng Lunes o bulan sa September 16, 2024. Sa mga ganahan mo sabayan niya tong guide na ihatag karon, all draws gihapon niya atong ihatag na guide karong adlaw. Okay? So, ang result gahapon, mag-recap ta sa result gahapon. Sa 2 PM kay 932, congratulations sa 932 na atong gihatag gahapon on the spot mga boss, no? Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha, kay target na atong gihatag gahapon, no? Sa 5 PM draw, 767. So ligas ta diri kay tuwa kay 72, 772. Pag-abot sa 9 PM, double gihapon ang resulta. So ang atoa diri kay 822, ligas gihapon ta. So diri lang ta nakadaog sa 2 PM, okay? So karon ang atoang guide ay inyong kumpiyansa po, no? Pero na ako'y gi-advance gabi mga boss, o regalo o special combination og pabonus. Basi ganahan mo ato, sabay lang ninyo mga boss. Okay, start na ta mga boss. Kay magsikay-sikay pa ko kay maghatod na pud ko sa ako ang bata sa eskwelahan. So sayo na pud ko nagbuhat og guide karon. Pero nakabuhat na ko og guide gahapon gabi mga boss. Ako karon lang ko mag-upwan, mag-vlog. Unya taod-taod upload na pud nako ni, no? So ana ra gyud ang atoang kuan pang-adlaw, taga-adlaw nga kalingawan, no? Okay? Unahon nato ang atoang eskalera. Ay mo kumpiyansa karon ha pag all draw mo sa eskalera. Eskalera karong adlaw, all draw. Og ang tripole, naghatag naman kong tripole sa inyo ha. Ba, tan-awa lang nito atong mga past vlog, no? Kung makakita mo, na dito atong mga tripole. Okay, lantawa lang ninyo mga boss. O, ganahan mo ato, baliki lang ninyo ha. So mo ni ato ang eskalera karon, ganahan ko basing magbiga gani karon ning 23 kini akong pambato, 42 432 o 132. Muna akong pambato ug magbiga gani ang 23 mga boss. Ganahan mo, muna akong base iska karong adlaw.
Pero sa akong ginaingon, kung naa gani mo'y eskalera dira sa tinaguan, kung naa man gani mo eskalera, mo lay unaha ang inyong mga eskalera na tinaguan mga boss ha. Okay? Og gini siya oh. 4 3 5. MCE man ni, ganahan mag MCE. Banati na ninyo mga boss kung ganahan mag MCE na eskalera. Kay basin niya karon itagak ang eskalera. Kana pag-pick lang mo ana mga boss ha, muna akong based eskalera ug kariya kini upat na kabuk mga boss, banati na ninyo karon. Pagbiga gani ang 23 kana muna akong pambato kanang duha ka buok. Okay, sa double na ta, sa double atong double pag pick lang pud mo mga boss ha, sa atong double ha. Ay nyo gut dagpad atong mga kombinasyon. Sa akong ginaingon sa inyo ha, pagpili lang mo og kanang duol sa inyong dughan. Okay? Ako adere kay 822 og 822 og 422. Mo ni akong ganahan og 022 kana 022, pero pwede mo mag 002 ha, pwede mo mag 002 mga boss, pero kini nindot ni sa kuang guide kani kana akong gisarkulan mga boss. Unya pwede pud mo magkuan ha, sa 33, ang ganahan ako sa 33 kay kinira 313 kana mura na akong ganahan sa 313. Okay, sa double ba, sa double. So pag pick up lang mo ana mga boss ha, sa pag pick up lang mo ana ang double na to karon adlaw. Mo na akong base double. So sa 88 pod na ako'y kuan, mo lang gihapon sa 88, 887 88 mo ra gihapon ni akong base double mga boss. Ay mo kalimot ani. Kamo kung ganahan pa mo ani mo sabay sa 788 na double, sabay lang ninyo na mga boss. 688 kana. Okay. So pero pwede gid mo magkuan mga boss ha, 311 na double, 424 na double og 686 na double, pwede gid mo ana mga boss. Okay? So screenshot na mga boss. Paghatag na ta guide. All draws ni ha, all draws ni atong guide mga boss. Sa akong ginaingon permi, all draws ni atong guide ha. Okay, unahon nato ang ato ang 82. Dirito sa 82. 82 or 28 kana. Diri akong pamares kay 825 og 821. So ay mo kumpiyansa ani mga kombinasyon ng mga boss ha. Mo ni akong base. Pero kung naa may mga kombinasyon dira na tinaguan, muray unaha. Pero pwede gid mo magkuan dira mga boss ha, paligas. Kung ligasan gani ni MCA, pwede mo mag 823. Mobalik ang 823. Kung biga lagi ang kuan kanang 23. Magbiga lang 23 ba? Mao na akong pangbato. So pwede po mo mag 829. Kini 829 mga boss ha, sa akong ginaingon basig mosunod na sa result gahapon na tong result gahapon na kini 392, basing magmusunod niya na dra mga boss. Ay mo kumpiyansa kana 8 982 muna akong plastada. So next kay dirita sa kuan 31 31 or 13, total 13. Akong ganahan diri kay 381 o 310. So mo ni akong based. Kamo kung na may mga based combination kana layo na ha mga boss ang inyong mga based combination, no. Pwede gid mo magkuan rin mga boss ha, 314 kana 314, 315 MCA kung ganahan mo og MCA, 316 MCA pud mga boss kini 316. So kung ganahan mo 316, kini ako ang ganahan 319 kana mo na akong based. Okay? Next kay 20 or 02. Pwede niyo lastuhan mga boss ha, lastuhan. Pwedeng pwede niyo lastuhan kining kombinasyon nato karon adlaw. Muna ako ang base dire sa 20. Sa akong ginaingon, kung naa may mga sariling mga kombinasyon, mura unaha mga boss ha, ang inyong mga sariling kombinasyon. Ug doon na mo extra, pwede mo mo pick up dire sa tuang mga kuan kombinasyon mga boss. Kana akong paligas mga boss, 205 o 206 kana 206, 207, pwede mo mag 207 mga boss ha. Og paligasan man gani na, maligasan man gani na kay mo man ay sakit nilulugod. Okay, muna mga boss atong kombinasyon, screenshot. Okay, next kay 42 or 24. Muna ito mga last two pair sa igbaw mga boss ha. Muna itong pinaka main guide pod. Okay, 420 o 4 428, itlog na to pong purol. Muna akong base karong adlaw. Okay, itlog na to pong purol. 428, 428 yan mga boss ha, 428. So akong ganahan dire na kung magpaligas kay 421 kana 421 o 426, 426 versus 179 kay hot man na siya. Ayan, 427 gihatag na to naghapon ha, 427 mga boss, gibalik lang nako. Oh, MCA 429, basta ganahan mo MCA 429.
So muna ako ang plastada na 429 sa 29 249 muna. Okay? Og next, kay diri na ta sa 78 or 87. So dire akong pamares kay 780 783 3. So pwede mo magpaligas diri og 781 kani 781 shadow sa 263 782. Kana gihatag naman nato 782, no. Ibalik na pud. 784 MCA kana MCA na 784 785 MCA gihapon. Sige, ganahan mo MCA ba kay alam nyo na eskalera ni mga boss ha. Bisag ganahan mo MCA kay kanang pizza sa na karon 16 16 na karon, okay? Ang mga MCA mo ratsada na po na mga MCA mga boss. Okay, direta sa ato ang 68. Okay, 68 or 86 na pair. So akong ganahan diri pamares kay 682 68 608 kana muna akong base dira karong adlaw. Kay pero pwede ra gyud mo mag-focus dira mga boss ha. So ang paligas ani kay 861 861 86 8, 863. Ayan, 863. Kabulol-bulol na ko. 863 864. Gahi kayong number 864. Pero waiting na naman boss ha. 865. Kani 865. Ug tuwaron kay na siya, mahimo na siyang 589, no? Ug tuwaron, okay? Muna mga boss, 869, 869. So pag target og rumble mo hana, katong 865 ug tuwaron 958 na siya ug tuwaron ba? Okay, 958. So mora niya to ang guide karong adlaw mga boss. Sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo ha. Andi na tong pamusti karong adlaw kani. Ganahan mo sa pamusti 9 507. 9507 na adri ang 95. Okay, 957 957 507 na adira. Basi ganahan mo, respeta rin na ninyo mga boss. Kini dai balikin nyo ang 9 965. Pag target og rumble mo ana sa 965 mga boss, balikin ninyo, okay? Wala na mga boss atong guide karong adlaw o hope to win ta karong adlaw, no. Mga ganahan mo sabay ani, sabay lang na ninyo mga boss ha. Okay, out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan sa nagpadayon og lantaw sa atuang guide karong adlaw. Daghan salamat sa inyo mga boss ha.
Okay mga boss, good luck and God bless sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, please don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo mga boss sa atong mga upload na video tagadlaw. Okay, bye-bye and God bless sa inyong tanan mga boss ha. Binli ko yung like mga boss, mga ikaw usa ka like sa inyo ha, ug usa ka subscribe, ug paki-share na pod mga boss. Okay, bye-bye, good luck and God bless po.